Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel. Ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano po tanggalin ang mga ads na pumapasok po sa cellphone nyo po mga ka-idol. Mga ka-idol, kung nangyayari po sa inyo to, pag inopen nyo po yung data nyo po mga ka-idol, pag once na may lumalabas na ads tulad po nito mga ka-idol, may mga ads po na lumalabas. Ito mga ka-idol, itong Browseware, B App Store, yan, madami pa yung mga lumalabas mga ka-idol. Google din, ganito mga ka-idol. Ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano po siya tanggalin po. Ngayon po mga ka-idol, gusto nyo pong, kung ayaw nyo po madisturbo yung pag-open ng cellphone, lalo pag once na yung data lang po yung gamit yung mga ka-idol, din lumalabas po yung mga apps po na pumapasok po na sa cellphone nyo po agad mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, pag once na pumapasok kasi yan, kumbaga nababawasan na rin po yung data nyo po. Ngayon mga ka-idol, kung gusto nyo pong tanggalin, susundin nyo lang po yung gagawin ko po. Bago po tayo magsimula po mga ka-idol, sa mga bago po mga ka-idol, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel po mga ka-idol, saka pa-like na rin po sa video ko po, saka para updated po kayo sa mga upload video ko po mga ka-idol. Mga ka-idol, ituturo ko na po sa inyo kung paano po ito tanggalin para hindi na po pumapasok na yung mga apps po na pumapasok sa cellphone nyo po mga ka-idol. Example to mga ka-idol, itong browser mga ka-idol, may kusa siyang pumapasok, B App Store, yan, Google Play Service. Kumbaga mga ka-idol, ito mga ka-idol, mabilis na ito tanggalin mga ka-idol. Ituturo ko po sa inyo mga ka-idol. Ito mga ka-idol, magsasample po ako dito, itong Share 8, Snaptube, yan mga ka-idol, yan po, mayroon din po yung mga apps na po kusang pag once na mag-open kayo ng data po, lumalabas po kusa po yun mga ka-idol. Kumbaga mga ka-idol, ito kumbaga parang nadidisturbo or na-stress kayo kung paano ito tanggalin. Meron kasing iba kasi mga ka-idol, nakikita ko po, hindi po talaga yun. Bumabalik pa rin po yung mga ads na lumalabas po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo kung paano po ito tanggalin po. Ang gagawin lang po nyo mga ka-idol, yung example ko mga ka-idol, itong Share 8 po. Minsan kasi mga ka-idol, itong Share 8, may lumalabas din to na mga ads po mga ka-idol, lalo pag inopen yung data nyo po. Ang gagawin nyo lang po mga ka-idol, ilong press mo lang siya. Pag long press po mga ka-idol, lahat po, mga ka-idol ha, hindi po iba-iba po design to sa mga cellphone mga ka-idol. Ang papansin nyo lang po mga ka-idol, itong I, itong bilog na I po mga ka-idol, ito po, ito. Ito lang yung pipindot nyo mga ka-idol, kasi dito po natin i-off yung mga ads po. Kumbaga ang tawag dito mga ka-idol, notification po yun po mga bakit siya pumapasok mga ka-idol. Kumbaga naka-open pa po yung notification nyo, kaya po pumapasok yung ads niya po. Pindutin nyo lang po yung parang I po mga ka-idol. Pagkatapos po, ito yung lalabas mga ka-idol. Ang hanapin nyo po mga ka-idol, itong notification.
Yan. Pansin nyo mga idol, yung sa akin po, yung share ko po, yung notification po, naka-off na. Kumbaga wala siyang pumapasok mga idol. Papansinin nyo po, naka-off na. Pag once na inopen mo yan mga idol, automatic mga idol, ang dami po yan pumapasok po mga idol. Kaya make sure mga idol, naka-off yan. Mag-sample ako mga idol, may isa pa ako ipapakita sa inyo na yung B-App Store na hindi pa yun naka-off po. Papakita yun. Yung share ko mga idol, naka-off na po yun. Itong B-App Store mga idol, ito. Papakita ko po sa inyo ito na hindi pa siya naka-off. I-long press mo lang siya. Then, sa mga idol, itong I, di ba iba-iba yung lumalabas niya mga idol. Pindutin nyo ito nasa taas po, app and info. Pindutin nyo po. Then, hanapin nyo po yung notification. Pansinin nyo po mga idol yung notification. Pindutin nyo yung notification po. Kaya po siya mga idol, pumapasok siya yung mga ads po. Kasi naka-on po. Yung sabi ko sa inyo mga idol, i-off nyo siya. Mabilis po yung mga idol. I-off mo lang siya po. Automatic po yung mga idol. Hindi na po pumapasok yung ads po. Then pangalawa po mga idol, basta lahat mga idol, once na yung itong browser. Yan, ito. Itong browser mga idol. Kasi meron akong browser ito mga idol. Ito. Pansin nyo mga idol, may browser. Kusang mawawala yun mga idol. Papansinin nyo. Long press mo lang siya. Then, off info. Then, notification. I-off mo siya mga idol. Ganun siya kabilis mga idol. Wala na kayong may pupuntahan kayong settings na like that. Kasi po, yung iba madami pang pinupuntahan. I-off mo lang po yung notification. Yun po yung pinakamabilis para hindi na po pumapasok yung ads na mag-on sa cellphone nyo po mga idol. Itong Snapchat mga idol, ito meron dito mga idol. Pag once na, basta i-long press mo lang siya. Pag long press, then pansinin nyo po yung I, paiba-iba mga idol. Then notification, i-off mo lang siya mga idol. Lahat ng mga ads po mga idol, makikita na pumapasok po yun mga idol, i-off mo lang siya para po hindi na po, wala na po siyang ads na pumapasok pag once na inopen nyo po yung data nyo po. Ganun siya kabilis mga idol. Yan, ganun siya kabilis mga idol. Yan, yung Agoda, to. Then, i-off mo lang siya ito. Nasa ko naman, ito, dami rin ito pumapasok kayo sa akin, naka-off na po yan. Kaya wala na siya pumapasok po. Ganun po siya kabilis mga idol kung paano po siya tanggalin o paano po siya i-off yung application niyo po mga idol para wala na pong pumapasok po. Basta ang gagawin lang po mga idol lang, sundin niyo lang po yung ginagawa ko. Ang gagawin niyo lang po, i-long press mo lang siya, then hanapin niyo po yung I, itong I. Pagkatapos sa I, i-off mo lang po yung notification. Ganun po yung mga idol, pag once na ano, kung ano po yung may pumapasok po na sa cellphone nyo, automatic mga idol, i-off nyo po yung notification po. I-back nyo lang po siya mga idol. Huwag nyo nang i-install yung, ay, i-uninstall nyo po yung mga apps nyo na kailangan nyo po mga idol. I-off nyo lang po yung notification para pong wala na po pumapasok na ads na Sa cellphone nyo po mga ka-idol. Ganun po siya kabilis mga ka-idol kung paano nyo po siya hindi po pumapasok yung mga ads po sa cellphone nyo po mga ka-idol. Kaya mga ka-idol, napakabilis lang, long press nyo lang, hanapin nyo po yung parang I na bilog po. Then i-off nyo pong notification. Notification po yung mga ka-idol. Kailangan nyo pong i-off po para wala pong ads na pumapasok sa cellphone nyo po kung mag-open kayo ng data po. Ganun siya kabilis mga ka-idol. Sa mga ka-idol, sa mga bago po, sana nagustuhan nyo po yung YouTube channel ko po mga ka-idol. Pa-like, pa-subscribe at saka pa-like na rin po mga ka-idol. Mga ka-idol, madami pa po akong video tutorial na pwede pa po makatulong sa inyo. I-open nyo po yung channel ko po mga ka-idol. Baka po may gusto nyo pong makita yung mga ibang tutorial po. Makatulong pa po para sa inyo po. Maraming salamat po mga ka-idol. God bless po.